Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Pasik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Nationwide Isang hotel sa Pasay City Pinasok ng mga otoridad sa paghahanap sa ilang opisyal ng SunWest Corporation na sangkot daw sa katiwalian sa flood control project Tampo ng mga biktima sa madugong war on drugs Tiwalang hindi pahihintulutan ng hiling na interim release ni dating Pangulong Duterte Dalawang opisyal naman kabrigada ng DPWH natabunan ng gumuhong lupa sa kagayan Ilang ng mga nasawi sa malawakang sunog sa housing complex sa Hong Kong umakyat na sa siyam naput-apat. 500 pesos na simpleng noche buena ng DTI, kinuwestiyon ng mambabatas. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM, Brigada Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to achieve a better achieve life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, November 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di At Brigada Leo Navarro Malikdem. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Kabrigada, pinasok ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group or CIDG at ng National Bureau of Investigation or NBI ang isang hotel sa Pasay City para hanapin ng mga executives ng South West Corporation para silbihan ang mga ito ng warrant of arrest. Ito ay, may kay, uh, ito ay ang construction firm na iniugnay kay former... Uh, Congressman Saldico at sa umunay manumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon pa sa CIDG, tatlong tauhan daw ang naturang kumpanya ang pinaniniwalang naroon at posibleng nagpapanggap ng mga empleyado ng hotel. Sila ay sina Consuelo Dayton Aldon, Anthony Lingo at Noel Yapkaw. Kaming anim na individual, kabilang na si mga public officials at mga miyembro ng SunWest ang naharap sa kasong falsification of documents, misuse of public funds at graft law violation sa standard or substandard na road dike dyan sa Oriental Mindoro. Ayon pa kay CIDG NCR Chief Colonel John Nagyagi, na-utilize na ang higit isang daang tauhan kasama ang NBI para paligiran ang 10th floor ng naturang hotel. Anya, naging smooth yung pagpapatupad ng operasyon pero bigong may silbi ang nasabing waranta. Iniyak pa ni Giyage na hindi titigil ang PNP sa pagtugis sa mga unaccounted na may standard warrant of arrest. Kabilang ang mga konektado sa Sunwest na wala pang nauhuli hanggang sa ngayon. Bagong bago, mga kabrigada, kumpiyansa naman ang kampo ng mga drug war victims na hindi mapagbibigyan ng hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release sa International Criminal Court. Ayon kay Human Rights Lawyer at ICC Assistant to Counsel, Christina Conti, 99% confident sila na hindi papayagan ng naturang apila sa kasaysayan daw kasi ng International Court at batay na rin sa mga parameters at kriteriya ng interim release, hindi pasok ang nais ni Duterte. Samantala, sinabi rin itong sakaling maaprubahan ang release, hindi ito mga na mapapawalang sala ang dating Pangulo. Pagdidiin pa ni Conte, hindi ito makakaapekto sa takbo at reklamo laban sa kanya. Anya, magkakaroon pa rin ng pagdinig ang ICC hinggil dito. Buma, ataw, nationwide. Nananalangin naman at nananawagan ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings na sanay ma-reject ng International Criminal Court ang pansamantalang interim release na hiniling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kapanayam ng Brigada News FM Manila kay Rise Up for Life and for Rights sa spokesperson Robilyn Litaw, iginit nitong matagal na ang paghihintay sa ustisya ng mga pamilya ng biktima kaya't nararapat lang na hindi to payagan ng ICC. Pinanggit din niya na ang dating Pangulo ay hindi personal na dadalo sa pagdinig ng ICC kundi ang kanyang mga abogado ang magsasampa ng representation. Kayaan niya kahit na mapagbigyan ang interim release, hindi pa rin makakalabas sa Pilipinas ang dating Pangulo at magpapatuloy pa rin ang kaso laban sa kanya. Hininga din pa ni Litao ng anumang desisyon ay dapat nakabatay sa ebidensya at legal na proseso upang matiyak ang karapatan ng mga biktima at may ang ng panganib sa kanilang seguridad. Sa bahagi po namin, sana nga talagang ma-reject. Ito kasi yung yeah. pagbibigay ng pansamantalang paglaya, although may mga proseso pa, pero ibang dating punon, lalo yeah. na sa pamilya, yeah. pag hindi na ipaliwanag. Kaya sana po ang aming panalangin ay irespeto at i-affirm yung yeah. mga dati na inauna ng desisyon na yeah. huwag payagan ang pansamantalang paglaya dahil mayroon mga iba't yeah. ibang mga factors. Brigada Balita Nationwide ngay pong balita mga kabrigada, naniniwala si Manila 6 District Representative Benny Abante na maliit ang posibilidad na pagbigyan ng International Criminal Court ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaasahan na pagdedesisyonan mamayang hapon. Ito ay kasunod ng naunang kahilingan para sa paglaya na hindi rin naman napagbigyan ng ICC sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Abante Sinabi nitong batay sa mga naunang kaso ng ICC, bihirang maaprobahan ang ganitong apila kapag mabigat ang mga paratang at masalimuot ang investigasyon. Sa kabila nito, sinabi pa ng kongresista na kung totoong may seryosong karamdaman ng dating Pangulo, lalo na kung ito ang dahilan ng hindi niya pagdalo sa pagdinig, dapat itong ikonsidera bilang karapatang pantao. Pero anya kung wala ay dapat harapin ang proseso sa paglilitis. Sa kasabay nito, huling o muling iginiit ni Abante na nananatiling mahalaga ang pag-usad ng mga kaso upang maibigay ang hostisya sa mga pamilya ng biktima habang iginagalang ang due process para sa sino mang iniimbestigahan. Hindi naman na nagbamatigas ako pero kung talaga may dahilan para mabigyan siya, wala tayong magagawa dyan, no? Ay Ayon sa batas yan. Pero kung talagang patindi ang nilalaman ng kaso na ating dating paulo, palagay ko hindi siya maaaring itong bigyan diyan. So, Pagka siya buwan, na eh, tinila na eh. No? Mm -hmm. At nakita po nila yung talaga hindi ng kasong kinakaharap niya. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, bangamat wala pang natutukoy na banta sa November 30 rally, proactive ang PNP sa pagtiyak ng seguridad sa mga inaasahang pagtitipon at protesta sa nabanggit na araw. Ayon pa kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., patuloy pong pinagandaan ng PNP ang posibleng infiltration ng mga grupong maaring magpasimula ng kaguluhan gaya na laman ng insidente na naganap noong September 21 rally sa Maynila. Sa pamamagitan nito ng pinalakas na intelligence monitoring, pinaigting din na ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maiwasan ang mga nais mag-hijack sa mapayapang pagtitipon. Bilang bahagi mga kabrigada ng pagtiyak sa transparency at accountability, inaasahan ng acting PNP chief ang mga ground commander na pagtibayin ang kanilang koordinasyon sa mga protest organizers at partner agencies sa pamamagitan ng pag-require ng paggamit ng body-worn cameras sa lahat ng police engagements at mag-deploy ng Human Rights Affairs Officers sa mga lugar na pagdadausa ng aktibidad. Iliyak pa ng PNP na mananatiling sentro ng kanilang operasyon ang pangangalaga sa karapatan, kaligtasan at kapayapaan ng publiko. Pinalawak ngayon ang kapulisan ng kapulisan ang kanilang deployment sa 15,000 strong police presence na naglalayong tsakin ang mabilis na response capability at hindi para manakot ng mga nagpo-protesta. Rapido, Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, dalawang opisyal ng DPWH na tabunan ng gumuhong lupa sa Cagayan. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo. Brigada, report. Dalawang opisyal ng Department of Public Works and Highways Region 2 ang naiulat na natabunan ng lupa matapos Brigada News FM, Manila Sa Music and News of Balita Nationwide Samadala mga kabrigada 28 red flag projects Inialis na mula sa 2026 General Appropriation Bill Ayon niya ang kay Gatsalian Brigada Ann Cortez Ibrigada mo Brigada Report Nilinaw niya sa Senate Committee on Finance Chairperson Senator Wynne Gachalian na mga duplicate, repetitive at red flags projects ang daw ang kanilang inalis mula nga sa General Appropriations Bill. Ang red flag projects na ito ay tinataya namang nasa 28 at nagkakahalaga ng 1.2 billion pesos. Samantala pinabuloan na naman niyang may inalis silang proyekto mula nga sa mga isinomete ng mababang kapulungan. Ayon po sa Senator Maari rin daw itong mabisita sa kanilang inupload na committee report sa website. Maalala ngayong hapon naman, sasalang sa budget debate. Ang pondo ng Department of Health at maging ang pondo ng Department of National Defense in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng no 105.1 Brigada News FM Manila. The Music News of Balita, Balita, Balita International, mga kabrigada. Puhalo na po sa 74 na tao ang nasawi. Habang humigit kumulang sa tatlong ang bilang ng mga nawawala matapos ngang lamunin ng apoy ang isang apartment complex sa Taipo District sa Hong Kong. Kabilang sa mga namatay ang isang responding bombero. mahigit pitumpo ang kasalukuyang nasa ospital habang higit naman sa labing lima ang kritikal ang kondisyon. Sa tala ng OWA, isang Pinay ang kumpermado pong nakakonfine sa ICU matapos na matrap sa 13th floor ng building habang isa pa ang patuloy na pinagahanap ng mga otoridad. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na nasa 23 Pilipinong domestic helper ang naapektuhan ng sunog at wala namang naiulat na nasawi. Ayon sa emergency local responders, halos dalawang libong apartment units ang natupok ng apoy at umabot ng isang araw bago ito na ideklarang fire under control. Nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa sanhinang insidente na itinuturing na isa sa mga pinakamatinding sunog sa kasaysayan nang Hong Kong katapaltita kongresista naman ka brigada kung saang planeta makakabili ng simpleng nochebuena sa halagang 500 pesos brigada haji camino ibrigada mo brigada report umalmas si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa paninindigan ng Department of Trade and Industry o DTI na kakasya ang limandaang pisong budget para makapaghanda ng simpleng Noche Buena sa Pasko. Ayon kay Ridon, ang itsura ng totoong Noche Buena sa hapag ng pamilyang Pilipino ay may spaghetti, keso at minsan ay may hamon kung sa patang ipon para sa pagdiriwang ng Pasko. Ngunit saka sa kasalukuyang presyo na bilihin, ni hindi anya kakasya ang simpleng spaghetti at keso sa limandaang piso, lalo na kung hindi lang isa ang kakain sa pamilya. G ng kongresista. Hindi na itong unang beses na ipinipilit ng DTI na kasya ang 500 pesos para sa Noche Buena ng ordinaryong pamilya. Dahil ang kaibahan lang, mismo si DTI Secretary Cristina Roque ang nagpahayag. Dagdag pa nito, wala namang nagsasabi na kailangan pagkasyahin sa 500 pesos ang budget para sa Noche Buena. Pero ang mas mahalaga ay ang pagtitiyak ng gobyerno na mananatiling mababa at abot kaya ang presyo ng mga sangkap at pangangailangan para sa pagdiriwang ng Pasko. Banat pa ni Ridon, sa anong planeta kaya kakasya ang 500 pesos para sa Notche ng pamilyang Pilipino. Samantala, binigyang din ni Akbayan Party Representative Percy Sandanya na ang naturang halaga kung magta-time travel pabalik sa lumang panahon. Sinabi ni Sandanya na nakakainsulto ang paandar ng DTI at marahil ay imaginary family ang tinutukoy nito na nag-oomad o one meal a day para sa holiday season. Mas makabubuti o mano kung sertipikahan na lamang ng gobyerno ang 200 pesos na dagdag sahod para may maipagdiwang ang mga ang gagawa ngayong Pasko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Samantala mga kabrigada, Pilipinas at India, pinalakas ang ugnayan sa ikalawang Philippine-India Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, ibrigada brigada mo. Brigada. Yeah. B -b -b Pinalakas ng Armed Forces of the Philippines at Indian Armed Forces ang kanilang defense at maritime cooperation matapos ang matagumpay na ikalawang Philippine-India maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. i ng AFP ang BRP ng FA-50 fighter jets at W-3A Sokol helicopter habang lumahok ang India gamit ang INS Sayadri nagsagawa ang dalawang bansa ng iba't ibang maritime exercises tulad ng Comex Flag Hoist Drills, Officer of the Watch Maneuvers at Photo Exercise para patatagin ang interoperability at komunikasyon. Nagtapos ang aktibidad sa Steam Pass o PASEX bilang simbolo ng pagkakaisa at patuloy na kooperasyon ng Pilipinas at India sa pagtatanggol sa maritime domain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kaff, Austria, ng 105. One. Brigada News sa uh, FAM Manila The Music and News uh, Authority Ang Pangulong Marcos naman kabrigada Sinasinayaan ang Tunnel number no. 5 ng Angat Water Transmission Project mas matatag na supply ng tubig, tiniyak. Lajan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada e brigada mo! Brigada. <laughs> Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Tunnel number no. 5 ng Angat Water Transmission Improvement Project sa Norzagaray, Bulacan na isang mahalagang bahagi ng sistema na nagsusupply ng halos 90% ng tubig sa Metro Manila, Bulacan at ilang bahagi ng Cavite at Rizal. Ang bagong tunnel na may kapasidad na magdala ng mahigit 1.6 billion liters per day ay dinisenyo para palakasin at bigyan ng backup ang deka-dekada ng umiray ang GAT-IPO Lamesa Water System na matagal nang nagsisilbing pangunahing pinanggagalingan ng tubig ng Mega Manila. Okay. Sa mas mataas na kapasidad ng daluyan, tataas ang kabuang water transport capacity mula 6 billion liters tungo sa halos 8 billion liters per day na layong makapagbigay ng mas tuloy-tuloy na supply ng tubig sa milyon-milyong tahanan. Dahil sa pagbubukas ng tunnel number 5, maaari nang maisaayos at ma-rehabilitate ang matatandang tunnels. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng proyekto bilang lifeline infrastructure na madalas hindi raw napapansin, ngunit lubang nararamdaman kapag nagkukulang ang supply. Anya ang tubig ay pundasyon ng kalusugan, kabuhayan at pang-araw-araw na gawain ng bawat Pilipino, kaya kailangan tiyakin ang pagiging matatag ng sistema. Katuwang ng MWF sa proyekto ang Manila Water at Maynilad sa ilalim ng Common Purpose Facility para sa sabayang disenyo, konstruksyon at operasyon. Tiniyak ng administrasyon na ang pagpapalakas ng water infrastructure ay magpapatuloy upang maprotektahan ng mga komunidad, maiwasan ang water interruptions at masigurong sapat ang supply sa darating na mga dekada. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar, Sargan, na 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang MMDA makikipag-coordinate sa LTO sa pagpapatupad ng pagbabawal sa e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Brigada Katrina Henson, i-brigada mo. Brigada! Makikipag-ugnayan ng Metropolitan Manila Development Authority sa Land Transportation Office para sa full implementation ng bagong guidelines sa pag-apprehend ng e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Ayen kay MMDA Chairman Don Artes bahagi ng koordinasyon ng joint enforcement operations, traffic management at public information campaigns upang masiguro ang kaligtasan sa kalsada. Target din ang ahensya na maging maayos sa sistematiko ang pagpapatupad, kabilang ang pagbibigay ng paunang abiso sa publiko bago simula ng full enforcement. Mahalalang simula December 1 ay pagbabawal na ng LTO ang pagdaan ng e-bikes at e-trikes sa major thoroughfares sa buong bansa. Sa kasalukuyan, nakikipagugnayan na ang LTO sa DILG at local government units upang magsagawa ng public consultations tungkol sa safety, registration at lisensya ng mga gumagamit ng e-vehicle. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Misika News. Right. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. At Brigada Leo Navarro Malikne. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. At para po sa ating Brigada Christmas Countdown, 27 days na lang, Pasko na. Mga Brigada, mula rito sa so 105.1 Brigada News FM Manila. Now, music and news. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Drug Max Dietary Supplement Capsule Hang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives